Saglit lang po!
Ikalabing pitong linggo na po tayo sa karaniwang panahon. Parehong pagbasa maging sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan, ang Ebanghelyo, ang pinag-uusapan po ay ang gutom ng tao. Pero may pinadala ang Diyos. Sa unang pagbasa, si Elisha. At dadalawampu lang ang naibigay sa kanyang tinapay, isandaan ng tao. Pero sa kamay niya, nabusog lahat. Sa Ebanghelyo, limang tinapay lang. Pero liman libo na pabusog ni Jesucristo. Alam niyo po ba? Sabi nila, there's always enough for everyone's need, but not for everyone's greed. Sa panahon po natin, last year po, limang pinakamayaman na tao sa buong mundo, yumaman pa. Lima. Pero limang bilyon na tao ang naging mas mahirap pa. There's always enough for everyone's need, but not for everyone's greed.